Nagbabalik Tonight with Arnold Clavio, usapang utang! Ayan, pa rin tayo kung paano tinutulungan namin kayo huwag kayong mabaon dyan hanggang <laughs> kamatayan. Okay, kasama pa rin wealth coach na si Ginoong Chinkee Tan. Okay, eto Chinky, no, meron tayong ah, credit card ang pag-usapan natin.
Hmm.
Ah, talaga bang pag gumawa ka ng credit card, ba- mababaon ka na dyan? Kung hindi ka magaling, ano?
Oh, yeah, ang credit card kasi ay actually hindi masama kung mababayaran mo ng buo.
Oo.
Pero ito ay matinding kaaway kung ito naman ay talagang ika nga gagamit ka na wala talagang pera at di mo alam kung saan manggagaling ang iyong pera.
Mm. Okay. Mhm. Okay, tingnan natin yung kaso ni Naomi Del Rosario. Parang nangyari sa, sa, sa credit card niya eh, na, na multiple swipe yata, ano? Kaya siya na magkikwento.
Hmm, sige.
Naomi, ah, yan, magandang gabi sa'yo.
Magandang gabi po.
Opo. Pakikwento naman, anong nangyari sa credit card mo?
Ah
Magkano na utang mo ngayon?
Mga humigit kumulang sa mga 15, 16.
15? Okay. Ay, eto pala, nasa amin yung inyong billing statement.
Opo.
O, tama ba yan ah, na ganyan ang utang mo o kinagulat mo rin yan?
Ah Few years ago, okey lang siya nababayaran ko siya every month, yung ano na yung na-consume ko.
Mm.
Then it just so happened na hindi na naging maganda yung mga income.
Okay.
Hmm.
So, napilitan na ngayon akong magbayad ng by minimum.
Minimum.
Puro minimum, minimum gano'n hanggang kasi siyempre ayoko namang mawala yun kasi parang nakakatulong din siya in a way na 'pag wala kang cash pwede mong gamitin.
Mhm. Okay. Anong anong tanong mo kay Chinky?
Ano kaya yung mai pwedeng i-advice niya sa'kin? Halimbawa, katulad niyan medyo nahihirapan na akong bayaran yung whole amount.
Hmm.
So, sa palagay niyo kaya ano, putulin ko na siya o kasi hindi ko naman din siya pwedeng ipa-cut off kasi kailangan ko pa rin siyang bayaran lahat.
Mm, mm.
Ano kaya po ang magandang
Okay. Ah, ito sagot ni Chinky, Noemi, ha?
Sige, sige. Oh, Noemi, itong una kailangan mo gawin, no?
Opo.
Kasi para natin masolusyonan ang problema, kailangan alamin mo yung ugat ng problema.
Op Opo.
Ang ugat ng problema ay talagang hindi mo talaga kaya itong lifestyle mo. Parati ko sinasabi, you don't ask your income to adjust to your lifestyle. You ask your lifestyle to adjust to your income. Kaya kailangan talaga, ah, putulin mo muna pansamantala ang credit card mo kung gusto mo talaga makawala.
Mhm.
Pangalawa, ang kailangan mo gawin is you pay more than the minimum. Hindi mo lang pwedeng bayaran minimum mo.
Mhm.
Kasi kung babayaran mo lang minimum, Igan, alam mo, oo, ah, taon ang aabutin mo.
Patong ng patong din yan, di ba?
Tama.
Tawag yata sa ganyan, revolver, no? Yung, di ba?
Yes, oo. Parang, oo, revolver siya. At pangatlo, ang kailangan mo gawin, kapatid, is you should also use cash.
Mm.
Pansamantala muna. Gamitin mo muna yung cash. Kasi yung mga ginagastos mo dito talaga hindi mo kaya eh. Actually, ina-advance mo eh.
Okay. Mhm.
Di ba? Pero wala ka naman talagang pera. So kaya kailangan gamitin mo muna ng cash. At pang-apat, eh, you have to live below your lifestyle.
When you say live below your lifestyle, kung ang kita, kita mo ay 10 mil lang, eh dapat gumastos ka lamang nasa 8,000. Hindi ka pwedeng lumagpas doon.
Okay. At may ipon kang dalawang libo naman.
Oo, oo.
Okay. Noemi, salamat ha.
Opo.
Pero makinig ka pa rin, may mga issue pa rin kami at kaso kaugnay ng credit card. Okay. Hindi ko alam kung naranasan to ni Noemi, no?
Thank you po.
Ah, yung mga credit card dyan na hindi nakakabayad on time, nakaranas ba kayo ng harassment dun sa collection agency?
Mm. Ay. Mm.
Ifa-fax na meron ka ng legal ano sa abogado o kaya tatawagan yung mga kaibigan mo o HR ng...
HR, yung mga HR.
eh, Bawal ba yun, Chinkee?
Yes, ah, actually bawal na bawal po 'yan. Kailangan malaman po natin mga mamamayan na may karapatan po tayo bilang mga credit card holders. Wala silang karapatan na tawagan sa opisina at iharas ka. Okay lang na tumawag ka na yung ika nga mahinahon, pero wag nyo naman bastusin ang kliyente.
Mhm.
Kaya kung meron kayong mga harassment na natatanggap yan, ang kailangan nyo gawin, pumunta kayo sa BSP, Bangko Sentral Pilipinas.
Mhm.
Dahil po meron silang consumer affairs doon na sinasabi na bawal ang ginagawa ng mga collecting agency.
Pwede i-demanda o ireklamo ba?
Pwede, pwede silang ireklamo. At ang isang pamamaraan nila para makakolekta, pag-i-issuehin ka ng PDC.
Mm. Ah, post-dated checks.
Pag oras nag-issue ka ng PDC at kung ikaw ay tumalbog, doon ka na papasok at pwede ka na pumasok sa BP22, ang bouncing check law, at doon ka na makukulong.
Ayan na. Stop na.
Yes, doon ka na makukulong.
Okay. Teka. Sige, may mga ilang katanungan kami ah, sa aming Facebook ah, page. Una mula kay Shannon Critic.
Mm.
May nakukulong ba sa hindi pagbabayad ng utang sa credit card? Gaano katagal?
Wala po nakukulong sa ano, pero pwede kayong idemanda in the sense na magba-blacklist kayo sa NBI, may mga kaso po kayo. Pero napakahirap na proseso. Kaya kung kayo may utang na credit card, kailangan responsibilidad yan, kailangan nyo pa rin magbayad.